Bisitahin natin yung bunga ng kalabasa natin mga kakabsat. Tingnan natin kung malalaki na. Asan na ba yung mga yun? Ayun lang. Ito na siya. Nahuhulog siya mga kakabsat. Ito oh. Hmm. Ito yung sinasabi ko nung nakaraan. Hindi siya nagtutuloy na lumaki. Ayan, mayroon na naman siya. Ayan oh. Kaya lang nahuhulog yung mga bunga niya, hindi siya nagtutuloy. Wala na yung bunga na inaabangan natin na lumaki mga kakabsat. Nahulog na siya oh, ito oh. Ayan. Mukhang mamamatay na naman siya. Nagdidilaw na naman. Ayan oh. Namamatay siya mga kakabsat, sayang. Ang dami pa naman niyang bunga sana. Ayan oh. Sayang. Dumidilaw na naman siya oh, ayan.
Kunin natin yung talbos para ano, mabangan.
Oo. Talbusan na lang natin mga kakabsat. Ayan. Nakuha niya na yung talbos para mapakinabangan siya. Ang sipag niya naman sana mamunga.
Ang dami ng talbos eh. Ay ano,
Ayan oh. Ayan.
bunga.
Kaya lang naninilaw siya. Lagyan natin ng potassium. Subukan natin.
Tinutusok ng insect.
Sayang naman. So ito na yung nakuha natin mga kakabsat.
Charan! Gulay is life. Yun ang ulam natin today.